Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Siniguro ng Department of Foreign Affairs na inaasikaso na ng pamahalaan ang mga Pilipinong naapektuhan ng wildfire sa isla ng Maui sa Hawaii. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, patungo na ngayon sa Wailuku sa Maui ang mga tauhan ng Philippine Consulate General sa Honolulu para sumaklolo sa mga Pilipino doon. Aniya, magtutungo doon ang konsulado para mag-verify ng mga impormasyon ukol sa mga nasugatan at mga nawawalang Pinoy. Patuloy din umano ang pakikipag-ugnayan nila sa mga otoridad ng Maui. Aniya, sa ngayon ay wala pang eksaktong bilang ng mga Pilipinong naapektuhan ng wildfire. Sa pinakahuling datos, umabot na sa 96 na tao ang namatay dulot ng wildfire na nagpapatuloy pa rin hanggang sa ngayon. Nagpahayag ng interes ang United States ASEAN Business Council sa plano ng Department of Defense na palakasin ang kapabilidad ng ahensya. Napag-usapan ito sa pulong ng delegasyon ng USABC sa pangunguna ng CEO na si Ted Osius at ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa Camp Aguinaldo. Ayon kay DND spokesperson Arsenio Andolong, bumisita ang USABC para pag-usapan ang pagpapaigting ng kooperasyon sa pagitan ng Estados Unidos at Pilipinas sa sektor ng tanggulan at seguridad. Nag-alok ang Business Council ng mga proyekto na makatutulong umano sa pagpapalakas ng kakayahan ng DND. Halimbawa nito ang cybersecurity, internet, pensyon, serbisyong pangkalusugan, pagtataya ng lagay ng panahon at pagkukunan ng sustainable energy. Ikinatuwa naman ni Teodoro ang mga inihaing inisyatibo ng USABC para palakasin ang mga kakayahang pangseguridad ng bansa. Binubuo ang USABC ng mga kumpanyang nais paigtingin ang kooperasyon sa pagitan ng Estados Unidos at mga bansa sa ASEAN. Mag-inspeksyon ng Department of Agriculture sa mga bodega ng bigas para tingnan ang mga alegasyon ng hoarding nito. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Rex Estoperez, malalaman nila kung may pagmamanipula sa stock ng bigas para pataasin ang presyo nito. Puna ni Estoperez, tumaas ang presyo ng bigas kung kailang magsisimula na ang pag-ani ng palay bandang Setyembre o simula ng Oktubre. Inakusahan ni Kilusang Magbubukid ng Pilipinas National Chairman Danilo Ramos at Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo ang kartel ng mga rice trader na nagmamanipula umano ng presyo ng bigas. Katwiran nila, walang naging paggalaw sa farm gate price ng bigas. Samantala, ipinagtanggol ni Estoperez ang desisyon ng DA na mag-angkat ng bigas ang bansa mula sa India batay umano sa humanitarian issue.
Paliwanag niya, apektado ng mga nakaraang bagyo ang produksyon ng bigas sa bansa. Plano ng Pilipinas na mag-angkat ng 300,000 hanggang 500,000 metriko tonelada ng bigas mula sa India at Vietnam. Nakatanggap ang Office of Civil Defense at National Disaster Risk Reduction and Management Council ng mga satellite communication kit na magpapalakas sa kakayahang pangkomunikasyon ng mga ahensya. Nag-turnover ng 20 portable satellite communication kit ang kumpanyang Diversified Financial Network Incorporated sa OCD sa isang seremonya sa Camp Aguinaldo noong Lunes. Sinaksihan nito nina Defense Secretary Gilbert Teodoro Jr., OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno at ang chairperson ng DFNN na si Ramon Garcia Jr. Sinabi ng OCD na magagamit ang mga satellite kit para sa pagresponde sa mga sakuna at iba pang emergency, lalo na sa mga liblib na lugar. Nakakonekta ang mga ito sa SpaceX Starlink kaya't magagamit para sa mga video call at iba pang komunikasyong kailangan ng internet. Ayon kay Nepomuceno, malaking tulong ang mga satellite kit dahil importante ang komunikasyon sa pagresponde sa mga sakuna at pagpapadala ng tulong. Nagpasalamat din si Secretary Teodoro sa DFNN para sa donasyong ito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.